So yung ating branding, yung tinatawag na Unang Yakap, has been quite common na in understanding.
Mhm.
Yun nga lang, parang na-overlook yung bahagi ng care dun sa mother in labor, no?
Already.
Meron ding mga protocol para sa kanya, no?
Ah. Mhm.
Yung dapat meron siyang kasama na tutulong sa kanya, magbibigay ng moral support, no?
Oh. Mhm.
Pwede siyang manganak na hindi kailangan nakatihaya parati, no? At nakasabit yung mga hita dun sa metal na stirrups, no?
Oh. Mhm.
Pwedeng manganak na nakaupo, pwede kung saan posisyon siya
Komportable.
komportable at hindi sumasakit ang likod, nakakairi ng mabuti, no?
Aha. Oh.
Hindi siya kailangan ni IV fluid parati, no?
Oh.
Hindi dapat routine, no? Hindi siya dapat mag-fasting. Ibig sabihin, pwede naman siyang uminom kahit konti, pwede mag-crackers kahit konti para mahimasmasan yung parang tuyong-tuyo na lalamunan, labi, gano'n, ano?
Aha. Mhm. Mhm, mhm. Yes.
Malaking ginhawa talaga yung nararamdaman ng isang mother in labor, lalo na kung ang tagal-tagal, no? So, yung mga protocol na gano'n, nandun sa part, sa phase ng birthing na para sa nanay, no?
Mhm. In labor.
Na hindi masyado napapahiwatig dun sa branding na Unang Yakap, no?
Yeah.
Pero,
Doktora, if I may cut you there, ano, parang sinasabi niyo po rito, no, parang binasag natin yung mga dekahon na, kasi I have two kids.
Tama.
Oh, of course, my sister knows that. I have two kids and dinaanan ko yung lahat na yun na sinabi niyo eh. Yung lahat ng nakakahon na yun. So, parang binasag ninyo yung lahat ng nakakahon na yun.
Yes. Actually, and bakit nga kailangan, in this day and age, no, malaking bahagi ng ating pagsulong ng health, no, is kung anong nilalaman ng datos galing sa research, no?
Okay. Mhm.
And maraming pinakita sa mga research na hindi nakakatulong itong mga nabanggit natin, yung routine na kailangan nakatihaya, yung hindi pwedeng kumain, yung hindi pwedeng uminom, yung kailangan lahat naka-IV, lahat
Ah, yes. Oh. Mhm. Mhm. Yeah. Pwede palang hindi.
ay ginugupitan ng birth canal, no?
Yeah.
The medical data shows us na kung ano yung akala nating benepisyo, hindi naman pala, no?
Hindi pala.
So, nabuwag yun, no?
Wow.
Nabuwag yung mga practices na yun, no?
Mhm. Mhm, mhm.
Now, going to the infant, ganun din.
Mhm.
Yung research, yung mga datos galing sa research, pinakita na hindi nakakatulong na lahat sila ay isa-suction, na napakalalim, nagkanda sugat-sugat nila.
Oh, yes.
Hindi kailangan paliguan ng sobrang aga kasi nanlalamig yung mga bata. Hindi kailangan lahat sila mapunta sa nursery, ihiwalay sa nanay, no?
Oh. Mhm.
So these are mga, kumbaga, Generations pinass down na hindi na inisip kung tama na.
May benepisyo ba o wala?
Oo, kung may benepisyo kung dati, kahit yung footprinting, isipin natin mo, no, Menchi, no?
Opo.
Ngayon, kapag napagpalit yung bata sa nursery, hindi naman footprint yung gagawing evidence, di ba?
Hindi naman pala. Correct.
DNA na ngayon. So yung lahat ng footprinting na yan, wala naman saysay, no?
Correct. For the longest time, yeah.
At naging kultura na lang, no? Naging et cetera, et cetera. So there were many, many practices na nagpapabigat din sa trabaho ng health worker at potentially, no, maaaring magkaroon ng pinsala pa dun sa mother at baby, no?
Oh.
So review natin lahat yon at inobserbahan yung kilos ng mga nurses, midwives, doctors natin sa mga hospitals, no? At pinakita nga natin na ang nasasakripisyo, ang nakokompromiso, yun mismong stability, no? Yung kakayahan ng mother at ng baby na itaguyod nga yung breastfeeding, lalo na sa unang oras.